oh, Lalo <laughs> ka 1 1 Ito naman Duday ah. mo lang parang dati Pero ito ikaw naman ang awa.

1,000 kapag nagawa mo to. Madali lang. Agad lang, oh. Yung parang nakaraan lang. Pero, kailangan mo magawa siya ng tatlong sunod. Tatlong At sunod. Ano nagawa ko? Hindi, oh. oh, ikaw ang na yun, ito. Wala na akong kinalaman dyan. Para lang makita natin. Wala practice. Oh, sige. Tatlong lang? Oo, oh, tatlo. Kapag nagawa mo, okay na. oo oh lalo na lalo na? Wala na ba Sige, sige, sige. Sabi mo sa'yo practice eh. Sige, dala na. Wala, di ba mahirap? Ito, ayun, dala Tama sige. Tumutunog! Madali lang to, 1,000. Parang nakaraan lang. 1, 2, 3. Dapat mabilis. 1, 2, 3. Okay. Ikaw mo maghahagis. Bumaga, wala na akong kinalaman dyan. Hindi ko na isaga na. Sige, sige. Basta magawa mo. Okay na. Sige. Pwede lang kahit hindi mo siya matas. Oo, oh, ikaw ba 1, 2, 3. Buga! Kaya yung lakas ang mo na. Kapag nagawa mo, 1K. Madali lang. Dapat lang mabilis ka. Kaya One. Two. Three. Oh, tatlong beses? Oo. Oh, pag mo tatlong beses, Sige. Sige. Ikaw maghahawa. Ang ah, wala ka na yan. Tatlong gano, na gano, oh. Sige. na oh. One. Gabi na mo. Two. Ayun you know, lang. sa ang wala. Pira pa. Tara. Nadundulin One. Mukha Ito ang mga Hindi natin nadali guys, magaling, magaling. Ito uh, <laughs> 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 oh. <laughs> pag nagawa mo 1K. Parang nakakaal lang. Pero ikaw maglahagi. 1, tatlong sunod. 2. Ako'y mabilis. Ikaw maghahawak. Tatlong hagis pag nagawa mo 1K. mabilis. gano'n? Ang gano'n? Ang